Ano ang kombate spiritual? Ang kombate spiritual ay ang labanan ng mga spiritual na kapangyarihan. Parang nakakatakot ang dating, no? Maaaring nagkakahulugan ito na isang tao na halimbawa spiritual na manggagamot siya at nakikipag-away siya sa iba-ibang mga nilalang. Pero kadalasan ang mga tao sa ngayong panahon, kapag sinabi nilang kombate spiritual ay pinapasapi nila yung mga iba-ibang spirito na yon sa isang pasyente, tapos yun yung nakikipag-away sila, either iniipit nila yung paa or yung kamay ng pasyente, tapos kung ano-anong mga orasyon ang sinasambit para nga ay labanan yung spirito na nakasapi dun sa pasyente na yon. Pero maaari din ito mangyari sa ibang paraan, sa mga panaginip o sa mga meditation halimbawa na makikipag-away. Minsan ay may literal na physical na darating o lalabas para makipag-away. Halimbawa doon sa sinasabi ko nga kapag may barang ay yung mismong insekto na yon ay lalabas bigla sa bahay ko para makipag-away ako doon sa insekto na yon. So yung spiritual na kapangyarihan ay lumalabas sa physical din na paraan. Sa pangkalahatan, kung tutuusin natin, yung buhay naman talaga natin ay isang digmaan sa pagitan ng kaliwanagan at ng kadiliman sa spiritual na kapangyarihan. Ang digmaan na ito ay nangyayari nga sa mismong kalooban, katawan natin. Ang resulta sa labanang ito ay nadedetermina sa kung ano ang mga desisyon na ginagawa natin sa ating araw-araw na mga buhay. Sa araw na ito, ano ba ang pipiliin natin? Ang sundin ang kaliwanagan o ang kadiliman? Gaya ng sinasabi ko palagi, ang puhunan ng isang tao o halimbawa sa kaso natin ay manggagamot ay ang kanyang kabanalan ayon sa kung gaano siya kahigpit sa pagsunod sa Diyos. Hindi naman maiiwasan na meron talagang mali o merong mga kakulangan minsan ang mga tao, pero kung ano lang yung maabot natin sa kung gaano tayo kahigpit doon sa pagsunod, sa pag-iwas nga sa mga mortal na kasalanan, sa pagpatay, paglandi o pagnakaw, at yung mga tinatawag na mga immortal na kasalanan na kaugnay sa mga ito. Ibig sabihin kasi ng immortal na kasalanan yung hindi masyadong mabigat pero kaugnay pa rin. Halimbawa, palagi tayo magalitin, tapos medyo naglalandi tayo sa mga salita natin, tapos minsan meron tayo mga nananakaw o hindi tayo nagpapaalam doon sa pagkuha ng mga bagay. Kumbaga parang mas maliit na version doon sa mga tinatawag nga na mortal na mga kasalanan. Kung mas malakas yung kabanalan natin ay mas malakas ang ating mga spiritual na kapangyarihan. Yan ay kung sumusunod nga tayo sa kaliwanagan. Pero kung halimbawa ay sumusunod naman tayo sa kadiliman, may mga panahon na kung halimbawa katulad ng mga mangkukulam, para lumakas sila bilang mangkukulam ay kailangan nilang pumatay sa kanilang mga kamag-anak doon sa mga malapit sa kanilang mga buhay para yun yung maging alay nila doon sa pagiging malakas nilang mangkukulam. Tapos depende sa kung gaano ka kalakas, yun yung magiging basehan sa kung ano ang magagawa mo doon sa tinatawag na kombate spiritual. Bukod nga doon sa kabanalan o sa kasamaan na gagawin natin na iaalay natin sa Diyos or sa Diablo, depende kung ano yung pipiliin mo, yan ang magdedetermina sa kung gaano ka kalakas doon sa tinatawag nga na kombate spiritual. Idagdag pa dito kung ano yung mga kaalaman mo tungkol sa pagdarasal ng mga iba-ibang tinatawag na Latin or orasyon, na mas malakas kasi yung mga salita dahil nga mula ito sa mga ibang mundo na mas ginagamit nga ng mga hindi natin nakikita o mga mas matataas, mas malalakas na nilalang, o ginagamit yung mga orasyon either sa kabutihan or sa kasamaan. Tapos may mga disiplina din na kailangan gawin sa sarili. Yung mga tinatawag nga na mga sakripisyo, na halimbawa luluhod ka or magdarasal ka o meron kang itutuloy palagi na isang ritual para magawa mo yung kapangyarihan o makuha mo yung kapangyarihan para makipag-away ka sa kombate. Bukod pa dito, yung mga misyon nga na naghahanap ka ng mga mutya o perlas ng kapangyarihan para doon sa gusto mong makuha na kapangyarihan. Lahat ng mga desisyon natin na umanib nga sa kaliwanagan or sa kadiliman, yan na yung mismong kombate spiritual. Kasi yung mismong mundo na ito ay pinaglalabanan nga yung spirito natin sa kung saan nga ba tayo pupunta pagkatapos ng ating mga kamatayan. Kapag palagi nating pinipili yung kaliwanagan, mapupunta tayo sa langit or sa kahalintulad nga na lugar habang wala pang paghusga ng Panginoon. Tapos kung halimbawa puro kadiliman yung mga dinidesisyonan natin, syempre mas lalakas tayo doon sa kadiliman ng dyablo at mapupunta rin tayo pagdating ng panahon sa impyerno. Yes mga kapatid, nakikita natin 'di ba doon sa mga salida or mga palabas o yung mga sikat na mga manggagamot na yung nakikipag-away sila na mag-orasyon, mga ganyan. Pero yun nga, gaya ng sinasabi ko, ang mas importante para sa araw-araw natin na buhay ay yung kombate spiritual na piliin natin yung tama kaysa ang mali. Gawin natin yung kabutihan kaysa ang kasamaan. Kasi yan yung magiging basihan sa kung ano yung kalakasan natin doon sa lahat ng mga exciting na mga kombate spiritual. So yung mga makikipag-away ka ng ganyan sa mga pinapasapian na mga pasyente, or hindi kaya meron talagang mga digmaan, yung katulad ng mga nakikita natin sa fantasy movies doon sa mga meditation natin or sa mga panaginip. Di ba may mga palabas na may mga espada ka talaga, tapos may mga magaganda kayong mga armor, o di kaya may mga energy katulad ng mga ginagawa nila sa Dragon Ball o sa Naruto Ghost Fighter o ano man yung mga sikat na mga palabas sa ngayong panahon. Totoo yung mga sinasabi nila sa mga Encantadia or Enteng Kabisote na meron talagang mga ganoon na makikipag-away ka talaga sa mga kampon ng kadiliman. Ina-assume ko syempre dito na ang gusto nga natin dito ay maging kasama tayo ng mga kaliwanagan kasi yun yung tinuturo ko dito, pangkalahatang self-improvement papuntang langit. Oo, meron talagang ganyang mga away at yan mismo ang hinaharap ko rin bilang isang misyonaryo na patuloy nga sa landas ng kabanalan, kaya nga ginagawa ko yung pagtuturo din ng kabutihan at kasama ito sa misyon ko. Kung sundin nyo yung kabanalan na hindi man perfect kasi lahat tayo nagkakamali minsan, pero kung mostly okay na yung ginagawa natin at sumusunod tayo sa kabanalan, importante lang nakakaiwas tayo dun sa mga mortal na kasalanan. Tapos siguro Bawasan lang natin yung mga tinatawag na immortal na kasalanan, so konti na lang, magiging sapat yung kabanalan natin para mas maging malakas tayo doon sa tinatawag na spiritual na kombate, bukod pa nga doon sa palagi nating pagdarasal at doon sa ginagawa nating pagmeditate para lumakas yung mga spiritual nating mga pananaw. At mas maganda nga na meron tayong mga gamit na either pinaghihirapan natin through meditation or bibili rin tayo kasi sakripisyo din yan, katulad ng mga habak na spiritual namin. Basta siguraduhin nyo na kung meron kayong bibilhin na gamit mula sa mga manggagamot o sa mga spiritual na tao, galing ito sa totoong nagpapakabanal na hindi nga gumagawa ng mga mortal na kasalanan, at kung mayroon man mga kasalanan na immortal ay kaunti na lang. Kasi ang kapangyarihan ng mga gamit o mga iba-ibang mga tinatawag na anting-anting, agimat na kinargahan o kinonsagrahan ng mga tinatawag na mga spiritual na manggagamot, albularyo, mga ritualista o anuman ng tinatawag na mga spiritual na consultant, lahat yan ay nakabase sa kanilang mga kabanalan. Mas malakas ang kapangyarihan ng isang tao kapag wala siyang tagas, di ba, sa enerhiya niya, kasi yung mga bisyo ay mga tagas sa enerhiya. Kaya tingnan nyo ng mabuti yung tinuturo at yung ginagawa lalo na ng mga tao na pinagkakatiwalaan ninyo para maging maayos yung maging produkto o serbisyo na makukuha nyo mula sa kanila. Kada gabi ay nananaginip ako, tapos marami sa mga panaginip ko din ay pakikipag-away, pakikipagsapalaran. At maaaring magsabi pa ako, magsishare ako ng mga karanasan ko ng mas detalyado. Pero ang masasabi ko, yung mga nakikita natin sa mga palabas nga, mga fantasy movies na nakikipag-away talaga sa mga halimaw ay totoo yon. At kung gusto natin maging malakas sa ganyan ay sundin nga natin yung tinatawag kong landas ng kabanalan at palagi tayo mag-meditate para makakita tayo ng malinaw sa ating third eye. Palagi naman tayong lumalabas sa ating mga katawan pagdating sa gabi, kaya lang hindi lang masyado natatandaan ng mga tao kung ano yung mga yon dahil nga kulang sa enerhiya. At kailangan natin ng kabanalan para mas lumakas yung enerhiya na yon. Alinsabay na din doon sa palagi nating pagme-meditate at pag-journal din ng mga spiritual nating karanasan. Ang pinakakailangan nating harapin na kombate ay ang kombate na nasa sarili nating mga kalooban na gawin natin ang tama at iwasan natin ang mali. As much as possible ha, yung pinaka-importante yung mga mortal na kasalanan, tapos bawas-bawasan lang natin yung mga bisyo at yung mga immortal na kasalanan natin. Yung mga makikita natin sa mga panaginip o di kaya yung panggagamot nga na parang spectacular na nakikipag-away talaga sa mga sinapian ng mga pasyente, totoong may mga ganyang kombate spiritual at ang kalakasan nga na pagkukunan natin dyan ay ang kombate spiritual sa ating kalooban sa paggawa nga ng tama at pag-iwas sa mali. Para matulungan ka doon sa pagpapalakas mo sa sarili mo, para maging handa ka na mas harapin ang sarili mong mga demonyo at sarili mong mga bisyo, sana maklik mo ang link sa description para sa free Ebook ko na Landas ng Kabanalan na tinuturo nga sa iyo sa detalyadong paraan sa kung paano nga sundin ang kabanalan na yan. Hindi naman kailangan maging perfect, pero kahit papaano ay mas nabawasan na natin kung ano yung mga kasamaan or mga bisyo natin sa buhay hanggang halos wala na rin. Iwasan natin yung mga mortal na kasalanan lalo na. Bilang manggagamot, talagang pinaka-basic lang yung pag-iwas mo sa mga kasalanan kasi ang kabanalan mo ay ang pagkukunan mo ng iyong kalakasan sa pakikipag-away sa mga mangkukulam, sa mga ibang masasamang espiritu. Kasi bago mo makaaway yung mga nasa labas, ang kaaway mo muna yung nasa loob. Kombate spiritual, sana manalo ka, piliin mo ang kaliwanagan. Salamat kapatid, at God bless.